Yan, pauwi kami ng asawa ko. Naglalakad kami dito sa ng mga anak ko. Naglalakad kami dito sa neighborhood namin. Dito sa Brampton, Canada. Maganda na yung panahon. Spring na. So, ito yung aking mga anak. Yung aking maliit, pangalawa is pagod na daw siya. Gusto niya nang umuwi.
We're tired.
May mga for sale na bahay po dito sa lugar na to. Yan. Nag-start na silang magtanim, ano be? Ne, nag-start na silang magtanim dito. Ayan oh. Dati na ba yan? Oh, siguro mga tulip to, ano? Ayan ang mga tulip. Nagsisitubuan na siya. Ayan. Yung mga pangalan ng street dito, lahat nag-start sa letter J. Oh, sold na tong bahay na to. Oh, yan. Yung bahay na yan is sold na. Magkano kaliya na benta? Palagay ko nasa ano to. 1 million ano be, no? Mga nasa 1 million yung bahay na yan. Medyo mahal kasi ang bahay dito sa ano, sa GTA. Yan. Ayan, sold na rin yan. Nawala na yung kanyang for sale. Ang sarap maglakad pag okay na ang panahon eh. Malamig pero sakto lang. Ayan yung anak ko.
Ayan, pero papawisin ko.
Dami niyang ice cream na binili.
Yes.
Why do we went here?
You ask your dad why. <laughs> He wants to walk more. Follow the leader. <laughs> Are you tired?
<laughs>
Follow, follow, follow the leader.
I'm just hungry.
We're almost there now. Look at this house, para siyang alien. Alien house. <laughs> Yung style ng bubong niya parang ano eh. Flat lang yan, no, be? Pero kahit ganyan yan, ako mahal yung bahay na yan. Ang gaganda na ng mga damo eh. Oh, green na green na siya. Riley! Ito yung pub. <coughs> Bless me. Yan ang public school dito. At dun sa kabila naman is Catholic school. Doon nag-aaral yung mga anak ko. Sa Catholic school. Yan. Yan ang anong lugar na to? Jefferson Road. Jefferson Road. We're almost there na, anak ko. Ang ganda kumuha nitong camera na to.
You wanna go back? You wanna go back there? Huh?
<laughs>
You wanna go back there? Okay, let's go back.
No, no, no. Let's go here na. Ang Jefferson Public School. Yan ang pangalan ng school na to. Jefferson Public School. Ang sarap maglakad. Ayan, nagrereklamo na ang aking bunso. <laughs> Ayaw niya na maglakad na. Gusto niya na umuwi. Gusto niya nang kainin ang kanya ice cream. Ayan naman yung tatlo sa likod.
Nilagyan nila ng gate yung bahay nila, ano be? Nilagyan nila ng gate.
I just want to have fun.
Huh?
I want to have fun at the
You wanna have fun? But it's cold now already. Enough. We have to go home.
I wanna
Don't wanna eat ice cream?
See.
Eh. Layo din na nilakad namin. Sa Pilipinas, sa Pilipinas kapag ganitong kalayo, malayo na sa iyo. Need mo nang mag-arkila ng tricycle. Pero dito sa Canada, kahit malayo siya, pwede mo siyang lakarin. Kasi mahal naman kung tatawag ka pa ng Uber or ng taxi. So maglakad ka na lang. Pwede din bus, kaya lang exercise na rin pag maganda yung panahon, maglakad ka na lang. Lakad-lakad lang nang ma-exercise ang katawan. Ang katawan. Ma-exercise ang katawan. Oh, pangalan din is Juliet. Juliet Square. Jacob Street. Ang lugar namin is pangalan is Josephine Court. We're almost there, anak. You don't have to cry pa. Ito mga batang to eh. Mga nag-ayaw. So, kung pwede lang iwan sa bahay, iwan na lang eh. Kaso hindi naman pwede. Walang magbabantay sa kanila. Yeah, we're almost there now, anak ko. That's our ano na, oh.
Gusto ko tong camera ng Google Pixel 7a. Ang ganda niya kumuha. Ang ganda ng kulay ng ano, camera. Ayan, tatawid na kami. Ayan, wait natin ang asawa ko. <laughs> Saka, para mga itong aking asawa. Eto, naiinis na nga tong anak mo eh. Iniinis mo pa lalo. Layo din na nilakad namin. Tulog na yung isa, be. Tingnan mo yung ginawa niya sa likod niya, be, ah. Nilagyan niya ng ano. Be, ito, ah. Ang ganda ng ginawa niya sa taas niya.
Ilagay niyo na ano?
I like it.
Ano?
Ayun ang terrace sa taas. Nakakatulog na tong anak ko sa wagon.
Hindi na daw, hindi na nadaganan yung ice cream.
Na? Ano?
Yung ice cream, hindi na nadaganan.
Kaya nga eh.
Nadaganan ba niya?
Yung ano? Ice cream? No?
Yan, dito na kami. Malapit na kami sa aming bahay. Where? You wanna go there? Okay, go.
Where?
To what's her name?
Natalie.
Natalie's house. Ang
Anik.
Can I eat the ice cream sandwich from
kapitbahay daw itong akin.
Anik, anik.
Later. You eat first and then after you eat, go there. Ito na po ang aming bahay.
Can I please eat first?
Dito na nagtatapos ang aming vlog.